Ano to? I Alonso. So, Kasi ano si ngalan? Ano ngalan, gang? Ano ngalan, gang? Nakalimot <laughs> ako Ah, kay. nakalimot ka. Ay, kanina na wala nakalimot. Ano sa'yo ngalan? Jose Rizal, Pratasha... Ay, ay wala, Jose, Lonson. -lonson, Lonson. Jose Rizal, I Ay! Jose Pratasha, Mercado Rizal, I... Mercado Rizal, I Alonso. Ay! Wait lang! Pagilong! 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 Jose Protasio Mercado Rizal E. Alonso. Rizal E. Alonso. E. <laughs> Alonso. <laughs> Asa mo nga estudyante? EBC. Asa mo na EBC? Andres Bonifacio College. Andres Bonifacio College. Asa mo nga year? Mercado Rizal. Uh, third year. Sagol, sagol. sagol, sagol. Ayaw, oh, third year. Ah, third year mo tanan. Ah, okay, okay. Wala, i video na hinta rin. So guys, shout out guys, mga estudyante niya ni sa... So, ABC, no? Andres Bonifacio College, diri sa... Uh... Dapitan? Oke, okay, so saya dapitan. Ah, di Pulau Gai. So, mau jante sa IBC kono <laughs> IBCD. IBC Rai, right? IBC Rai guys, Andres Bonifacio College. Oke, okay. shout out ini nilang mga guapa, oh guapo.